Good morning everyone! For today's video, samahan niyo po kami ni Daddy na bumili ng pagkain ng dalawang batuta. 12:45 ng hating gabi na nga nang mapansin namin na wala na palang pagkain ng dalawang batuta. Kaya naman dali-dali na kami ni Daddy na bumaba para bumili ng kanilang pagkain. Sa kakamadali nga ay hindi na ako nakapagbihis dyan. Kita nyo nga, nakapantulog pa ako. Niloloko ko nga yung asawa ko dito kasi sabi ko nga pagka-porma-porma niya, kita mo nga at napagkagwapo. Sabi ko nga iyaya niya ako at sabi ko pag lumingon ka, akin ka. Aba nga naman ay talagang lumingon eh. Eh di akin nga lamang siya. Iniingatan ko nga mauntog yan at baka pag nauntog ay ipagpalit ako. Minsan nga ay nabibiro ko siya na bibilhan ko siya ng helmet para pag nauntog ay hindi makalog ang utak niya at magbago ang isip. At ayun na nga, wala kami nakita sa day to day dahil karamihan doon ay pagkain ng mga miming at dumiretso na kami dito sa Lulu. Buti na nga lamang at magkatabi lang din ito. Pagpasok na pagpasok naman namin, ang sabi kaagad sa amin ng security guard, you only have 6 minutes para bumili dahil magsasarado na sila.
Last piece.
Kaya naman pagpasok na pagpasok, dumiretso na kaagad si Daddy doon sa pet section. Buti na nga lamang at umabot pa kami. Sabi nga ng salesman, nag-iisa na raw yun. Naku, buti na lang talaga at kami ay medyo napaaga. At ayun na nga, hindi na kami nakapag-ikot-ikot pa dahil magsasara na nga sila. At habang binabayaran ito ni Daddy ay kinuha ko naman yung aming daladalang trolley. Kung kailan naman kami may dalang trolley, wala naman kaming nabili kundi ito nga lamang pagkain ng dalawa naming babies. Balak na rin sana namin na isabay yung aming pag-grocery. Sabi ko nga sa inyo last time, ganitong oras kami nag-grocery dahil karamihan ang mga tao dito ay nag-grocery ng bandang alas 7 hanggang alas 10 ng gabi. Kaya naman punuan talaga at pila-pila ang mga counter. Hinintay ko na nga lamang sa labas si Daddy at eto na naman ako, ano ba yan? Nai-slow motion na naman ako dito sa aking asawa. Sabi nga nila, kapag ka ang lalaki daw ay nakita mo na naglalakad na na-slow motion, ay nako, yan na talaga ang forever mo. O diba? Kaya lang napansin nyo ba? Parang mas makembot pang maglakad ang asawa ko kesa sa akin. Kasi nga dyan ay kinukulit ko siya na sabi ko napaka-sexy niyang maglakad. O diba? Sabi ko nga sa inyo, makulit na malambing itong asawa ko. At eto na nga, pauwi na kami at bit-bit, <laughs> hila-hila ang aming trolley na iisa lamang naman ang laman. Alauna na nga ng hating gabi, kita nyo naman at napakaliwanag talaga ng Abu Dhabi. Kaya naman hindi nakakatakot na lumabas para bumili ng kahit na anong kailangan nyo. Isa nga yan sa ginusto namin dito sa bansang UAE. Safe ka na maglakad kahit hating gabi. At pagdating sa bahay, syempre gaya ng inaasahan, Sa kanilang daddy lamang sasalubong itong dalawang babies na ito, sobra talaga silang makadaddy. Parang isang taon na namang hindi nagkita. At kita nyo naman, happy-happy na naman ang aming dalawang babies kasi nga nabilhan na namin sila ng kanilang pagkain.
Pero
Pero ang pagkain pong yan ay hindi nila talaga araw-araw na kinakain. Kumbaga yan ay alternate lang sa kanilang pagkain talaga.
araw-araw
Araw ay nilulutuan namin sila. Kung hindi chicken ay atay ng manok. At kung minsan naman ay beef liver. Pero hindi po puro yun. Sinasamahan namin yan minsan ng nilagang patatas o kamote.
at
At mas madalas nga ay pipino at carrots. Kaya naman, kitang-kita nyo naman kung gaano ka-healthy itong aming dalawang babies.
kaya
Tinatyaga talaga namin araw-araw na paglutuan sila.
o
O paano? Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa amin at panonood ngayong gabi, o ngayong umaga, o ngayong tanghali kung saan panig man kayo ng mundo nadudoon.
at kung na-happy
Happy naman kayo sa aming ganap ngayong gabi, pakishare naman po at pakilike na rin. Mag-iwan na rin kayo ng inyong mga comment kung hanggang saan nakarating ang aming video.
muli po maraming
Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. God bless you, mga kasalonista.